Guys, good day. This is your Miss Universe Mareng Mar Vlog on Miss Universe 91 of the Social Climbers. Charot lang. <laughs> And nandito tayo lo. Kung nakikita niyo sa ano pag ayon. So, <laughs> init dito kayo <laughs> So, kikita niyo may mga humay-humay na dyan galing sa palayan. So, ano na sila, drying na sila. So, yan. So, I remember doon ako nakastay sa Claveria noon. Pag may mga ano, nagba-volleyball kasi kami. So, hindi kami nakaba-volleyball, nakakapaglaro ng volleyball. Kapag may drying season na balik, mapapadry ng palayan, ng mais. So, wala. Ginagamit talaga yung court. Dito naman, trapal. So, mostly trapal. So, yun guys. So, yun magiging ano yun, magiging bigas. Kapag mais naman, magiging bigas mais. Masarap din yun. Or magiging tahop. Depende sa kung anong proseso ang gagamitin nila. So, punta tayo ng farm. Then may bago ngayon sa farm. It's roofing time sa venue ng ating farm. Ah! Ano kaya magiging color ng ating roof? So, at may explain natin kung bakit nag-roofing. Bakit mag-change ng roofing. So, let's go. I'm so very excited. Ayan, so kumalma ang tubig kahapon. Malaki ang tubig kasi nung pumunta kami ni Cagayan de Oro City to check the tit, mga tit-tit ba. So, nag ano, bumaha siya, umuulan kasi kahapon. Tapos, ayun, tumaas ang tubig ngayon, hindi na masyado. So, let's go sa ating venue. At let's ask Brenda kung bakit papachange siya ng roof. Ah, and she's cooking. Basta na, day? Tinanlag?
Dool ra, dool ra. Ang bakon pa.
Dara di ay. Wala di dara.
Medyo ra ko dong nga magkuha ko kuan.
So this is tinanlag. Ah. Everyone's favorite. Ayan yung mga gulay niya. Ah, di ba? Pechay. And oh, ito? Kapayas. <laughs> Kapayas, sige siya sa'yo. Oh, kukuha siya ng papaya. Aray ko. Wala. Nasa man?
Ha?
Hinog di kayo?
Wala video?
Wala mo gikuha dala ba ang kapayas?
Ako kapayos dahil.
Nanagkuan naman ni kuan mo to before.
Guys, mapalinis si Lyra as isa sa mga pinakamayaman sa <laughs> Charot. Dili ko man mo pa cutter. Yan. So, this is what we are talking to ang ating bagong roofing sa Hinaguan Nature Park Venue. So, bagong roofing siya kasi yung old niya, I don't know what's that name. Yan, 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 yan. I forgot. Basta sabi ni Brenda, ano to siya pag kung mainit, gumaganon ba? So nagmo-move siya. So pag malamig na, so hindi na siya nagbumabalik sa dati niyang form. So kung mag-move siya, so yung mga dikit-dikit niya or kung saan sila nagtabo wa karang each ano yung ano to explain. Basta yung gap nila pag kumukunot daw yung kapag naiinitan, so hindi siya bumabalik. So na tendency, hindi yung gap nila, may maraming butas. So kaya tumutulo. Yan. So maganda naman siya. Tingnan kasi it's very clear. You are here, no? Nakikita yung sky or whatever. Pero ano siya, tumutulo siya kasi hindi siya bumabalik pag nainitan ng ganito kainit pa. So tumutulo siya. Ngayon, ang ipapalit ay ang Canadian! Ang color roof. So it's color blue. So let's see. Saan bang color? So they are just ano, nagawa ng kasi tawag ani kanang iyang skeleton kahoy yung po kinuo ko mga hagdan and everything. Ito yung sinasabi ko ba, guys. O di ba? Kung naiinitan siya, yan. Ito sa pagpangalan ani ay. Numero siya plastic po eh. Kung naiinitan siya, kumukunot siya light, no? So yung mga edge niya dito, dito, kung saan sila nagkatagpo yan. Mga ganyan. Pag dikit na yan, pag kunot na siya, nakakagkaroon siya ng gap. So, tumubuta siya, tumutulo siya. So, yun yung explanation ng Brenda. So, maganda daw dito ay ang, dito yung dadaan. Kasi, ano, busy sila sa ilang, ano dyan. Ah! Isa, ano, dahil ko kaagi, trabaho namin dito. So, ito ang ipapalit. Ang color roofing. Maulit no? Ang puli no? Oh, di ba? It's colored blue. So ito yung for mga sandayong. Ay, mabigat pala to. At ito yung Naa! Labas lang naglipiwan. Yan.
So marami na to siya pero feeling ko kulang pa to. I did for that side only done. So this side, so naman bibili si Brenda. Yan. Color roofing siya. So ang tendency dito, talagang hindi na siya yung init ng araw ba, yung sinag ng araw like ganito. Oh. Yan, makikita niyo. Yan yung sinag ng araw. Hindi siya tumatagos na, hindi siya tumatatagos pag ganito. So, cover up <laughs> kung ano noon. So, talagang landong na dito na landong. So, after that, ano na siya, yung pulido na yung ulan, hindi natutulo. Pag init, steady lang yan, hindi siya kukunot at whatever, hindi siya magmubog. Kaya yan, so dami pala no. Ang gusto pa dito. May mga steel, kinuko ang roof. No? So yon, so magaganda na siya. At magbibigay na siya ng kulay sa frontal view, ng aerial view ng ating venue. So, ayan na. Simulan na ang pagtatrabaho. Diba? So, yan na mga boys natin. Maganda dito guys, pag may trabaho talaga, yung mga boys na nabibigyan ng trabaho, nabibigyan ng income. So, sila talaga yung ating mga manpower sa ating, dito sa ating farm, kung ano man ang trabaho, diba? Color roofing na! Simulan na! <laughs> Pwede ng ano, oh. Pool. Look at the pool. Puno na po. Very puno-puno na. So, pwede na ito siya sa i-off. Okay, grabe, nakapuno. So, gusto kasi ni Brenda maawas dito para magkaroon ng water dito. Ayan, the pool. Very clear and very clean. Let's swim. Mag-swim ako ngayon sa pool. Tara na. Mo to. Yan. She's cooking for our lunch. And ang kanyang favorite na tinanlag na baboy.
Aram na baboy.
<laughs> Kaya gana to mo sa.
Tumak na.
Sige na, kara sa stem. Kara sa light.
Dong, lino sa dombe. Ikaw na dombe.
Kasya dong. Video daw, sir. Pa-video the light. Yan. <laughs> Napaso.
The last one. Ay, niya pa daw. Ano ba may dahon? Lagyan na rin natin yung dahon ng herbal. Then,
Open our oven dito. So madumi siya. So let's clean it up. Kailangan natin siyang linisan. Oh, let's clean it up, guys.
So, nasabi yung iba, nag-init tayo kasi merong camera. Pwede rin naman. Wow. Sarap to. Pagtayo ang ganyan niya. Ah, nalinisan natin pero nagkalakalawang na siya. Ginoo ko. Bago pa gani. So, it's clean. And ang huling halo ay ang ating pechay na dahon. Sarap niyan. So, dapat ano siya sa 20 to 30 seconds para ma luta siya lang. So, doot. Sarap. Diba? Let's eat, guys! Laba.
Jerome, video sa Jerome, be.
Ang ending. O, di ba? Ito. Nag-pressure atong chef karon. So, na chef kaduga ba na chef?
Luto na, kaon na mga yawa. Ana. Yeah, yan. Diba? Shining, shimmering. Oiliness.
Dugay daw dyan, malaki yan.
Oy, labot.
Yan. Tuyok yan. Nana kay okay na bitaw. Sige, kuha na niya bag vlog. So, let's go, let's go. An, itakal-takal natin.
Ako na magtakos kay basig mautdan ko.
Itakal-takal natin, guys, kay.
Kay kapoy ra ba sila?
Okay na.
Dagan man kayo. Dagan pa nang
Dagan gani kayo.
Para pa tayo panyapon.
Correct.
Kay magpagatas pa niya. Kay ni baga maabot.
Sigo. Aslik dai. Ayan na.
Ay, anak kanang video sa kodong. Explore, explore. One, two, three. Iya boleh to kay kiyan. Ay, iyo kanang i-vlog ta kayan kanang iya buwan.
Yabuat ang sabaw. Sige na yan. Ata mga 300.
Street mo ba na. Tra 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 kanang mayabo bitaw aksidente. Aksidente raman. Ika ka 5,000.
So let's eat! Kain na na. Sorry.
Ay, magkaon na!